Aries, sa jueteng sa umagang bola ay number 13 at number 14, sa tanghaling bola ay number 11 at number 22, at sa gabing bola ay number 4 at number 10, na gabay ng kalikasan. Taurus, sa jueteng sa umagang bola ay number 13 at number 16, sa tanghaling bola ay number 10 at number 16, at sa gabing bola ay number 5 at number 21, na gabay ng kalikasan. Gemini, sa jueteng sa umagang bola ay number 15 at number 10, sa tanghaling bola ay number 27 at number 23, at sa gabing bola ay number 22 at number 21, na gabay ng kalikasan. Cancer, sa jueteng sa umagang bola ay number 25 at number 13, sa tanghaling bola ay number 8 at number 19, at sa gabing bola ay number 11 at number 13 na gabay ng kalikasan. Leo, sa jueteng para sa umagang bola ay number 19 at number 11, sa tanghaling bola ay number 17 at number 24, at sa gabing bola ay number 20 at number 21 na gabay ng kalikasan. Virgo, sa jueteng sa umagang bola ay number 20 at number 7, sa tanghaling bola ay number 27 at number 2, at sa gabing bola ay number 9 at number 21 na gabay ng kalikasan. Libra, sa jueteng sa umagang bola ay number 25 at number 14, sa tanghaling bola ay number 19 at number 3, at sa gabing bola ay number 18 at number 25, na gabay ng kalikasan. Scorpio, sa jueteng sa umagang bola ay number 17 at number 5, sa tanghaling bola ay number 21 at number 13, at sa gabing bola ay number 14 at number 12, na gabay ng kalikasan. Sagittarius, sa jueteng sa umagang bola ay number 27 at number 10, sa tanghaling bola ay number 15 at number 25, at sa gabing bola ay number 10 at number 2, na gabay ng kalikasan. Capricorn, sa jueteng sa umagang bola ay number 22 at number 9, sa tanghaling bola ay number 20 at number 21, at sa gabing bola ay number 9 at number 21, na gabay ng kalikasan.
Aquarius, sa Jueteng sa umagang bola ay number 21 at number 14, sa tanghaling bola ay number 19 at number 13, at sa gabing bola ay number 15 at number 18, na gabay ng kalikasan. Pisces, sa Jueteng sa umagang bola ay number 15 at number 2, sa tanghaling bola ay number 19 at number 13 at sa gabing bola ay number 11 at number 9, na gabay ng kalikasan.